On the way to Vendome Mall. Hoy, busy-busy ah.
Hi!
<laughs>
Hello everybody!
Oo, alam nyo na.
Kasama ko si My Love.
Sino kasama ko? <laughs> Pupunta daw kami ng Vendome Mall. Manglilibre siya.
Yes, libre ako ni My Love.
So, bye-bye.
My Korean friend. She is Korean.
<laughs>
Ayan si My Love. Video man ni siya. Video. <laughs> O sige, patayin ko muna. Ayan si Madam. Uh, birthday ni Madam ngayon, kaya nalibre niya ako. Dito kami.
At naging birthday, ang layo ba?
Ayan. So, dito ako. Ayan. So, ayan si Madam. Sige. Manglilibre po si Madam ngayon. Ako po yung katulong ni Madam ngayon. Ayan.
Naging, naging birthday. Are you excited? <laughs> Parang excited yan.
I am excited. Tapos mag, mag-drive-drive kami ni My Love.
Excited daw siya mag-ride.
Pero kakain muna kami. Punta kami food court. Mag food court lang daw kami. Meron naman mga options sa baba, My Love, kung gusto mo.
Anong gusto mo?
Hmm.
Bahala, ikaw bahala. Parang ang haba na ng buhok ko, no?
Oh, oh, sobrang haba ng buhok mo, My Love. My Korean friend.
Ah, <laughs> gagi.
Meet my Korean friend.
Taba ng mukha ko.
Beautiful yan si My Love.
So, andito na kami. Hanap na kami ng makainan. Bago mag...
Kasi dito, My Love, papunta yan food court.
Saan?
Bababa pa tayo. Punta tayo sa baba.
Oo, sa, ikaw nga. So, see you there. Maganda to pag may dala kang bata. Ayan, oh.
Hmm.
Kasi, sobrang lawak niya.
Enjoy.
So, mag-enjoy yung mga bata. Sa bagay, may kasama naman ako mag-enjoy ngayon. <laughs>
Yeah. Me.
Yan, nandito kami sa Vendome Mall. Ayan.
Dito pala, my love.
Saan? Hanap ko, hanap muna ng makainan. Mag-color na lang ako before ako ano, umuwi. Kasi itim.
Kailan ba uwi mo?
Malapit na eh.
Ha?
Wala pa akong ticket.
Malapit na?
Mm.
Padala sana ako, my love, ng shoes ni Jasmine.
Sige.
Kasi di ko alam kung ano yung size talaga ni Jasmine. Sa Manila na lang daw.
Choose ka na.
Hmm. Ito yung problema ngayon.
Nandito kami sa Shanghai Restaurant, no?
Mm-mm.
Shanghai Restaurant. So, pipili na siya.
Mm, okay na. Kain na, my love, para masarap na.
Yeah. Kain na. At marami ka na namang gutom. <laughs> Masarap.
Mm. Mm.
Sarap nga.
Let's eat, eat, eat. Agoy, ang atong namong my love na himo na nang. <laughs> Sige lang mag-istorya no kay naa man ko'y music. Butang man nimo music. My love, lami no? Lami siya.
Mm. Sarap.
Ay mo man siguro ni.
Dapat tayong order ng mga ganyan. Eh, ang dami-dami ng order mo.
In fairness siya. Malalaki na rin mga pangangailangan. Lagi nang nagtatanong ng mga sapatos.
Ayan, swimming pool ng mga bata. Yan, ang ganda. Ayan, mga candies sa mga babies. Ayan, mga pangbata na mga candy na mga pagkain. Dami. Sige. Ang daming fruits, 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 fruits. Ayan, mga fresh fruits. Mix fruits. Mix, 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 mix. Sorry.
Hello, no problem. Take your time.
Oh, you removed your bracelet.
Parang nagsasite-site ka na naman ah. <laughs>
Sabi ko nga, buti na lang hindi tayo nagkita nung <laughs> binata ka siguro, hindi mo ko pansinin tayo. <laughs> Sa gwapo mo na yan, pansinin mo ko. Naku. Ay, tulo siguro laway ko, my love.
Ang ganda dito. Kaso lang mga nakaputi yung mga kasama namin.
<laughs> Langit ka na.
Mga nakaputi yung mga kasama namin. Tingnan mo. Oh.
Parang nasa langit na tayo, my love.
Oh.
<laughs>
Eh, kung hindi naman puti, nakaitim. Oh, ikot kami. Tingnan mo. Oh, mga nakaputi at saka itim na yung suot nila.
Yeah, true.
<laughs> Kami lang yung ano, <laughs> parang naligaw.
Kami lang iwan, naligaw ng, naligaw ng daanan.
Mm-mm.
Bakit?
Kasi karamihan dito, mga Arabic yung mga taong nagpupunta dito, mga taga dito. So yung suot nila, mga itim, mga nakaitim sila. Tapos yung mga lalaki naman, mga nakaputi, katulad doon nasa harap namin. Tingnan. Oh, di ba?
My love, kalibil din naman natin sila, no?
Oh, di ba? Mga nakaputi sila. <laughs> Nakikigulo lang kami. <laughs> Sige na nga, babay na nga. Mamaya na ulit. <laughs> So, pabalik na kami.
Yes.
It's time na. nine ten na.
Tama lang yung oras namin.
So, oh, balik kami ng nine fifteen.
Tama lang kayo.
Parang nakakapagod din maglakad.
Ha?
Nakakapagod din maglakad. Ang ganda naman ng ilawan dito. No?
Oo.
O, tingnan mo.
Maganda siya.
Maganda yung lighting nila. Lighting. Ayan ang mga kiddos.
Hmm,
Nagtatalon-talon na.
Tawa ka lang, no? <laughs> Baby also my love, yung baby. Ginoo ko, baby pa ba?
<laughs> Oo. Yan kasi yung mga gusto ng mga bata. Tingnan mo, tumbling ba?
My love, wait lang.
<laughs>
Gusto ko yung baby makita. Gusto ko yung baby makita paano mo natakot, my love. Umiyak.
Kasi first time niya.
Na, pag si Jasmine na, si Jasmine yan, tao. Talon-talon talaga yan.
Parang umakyat ka sa bundok.
Ano yan? Roller coaster.
Hindi yan oh, yung parang up and down.
Um, pero maliit lang.
Dapat sobrang haba no, yung sa, yung sobrang taas.
Oo. So, we're back. Napagod kami kakaikot. Marami na. Ayan. Kami naman, pabalik pa lang. <laughs> So, andito na kami ulit. Tahimik. Anong oras na ba?
Rules, here are some basic instructions. The accelerator pedal is under your right foot, and the brake pedal is under your left foot. It is forbidden to drive with any loose clothing. Wearing a scarf while driving is forbidden, and long hair should be and to the driving guidelines, as they are all designed to make your experience a memorable one.
Wala, parang excited ka na. Nag... <laughs>
Backward, backward.
Before we get into our on-track rules, here are some basic instructions.
Press, press this one. Hold and go. This one. Stop. Okay, go.
The accelerator pedal is under your right foot, and the brake pedal
Kaloka ka talaga. <laughs> So, I need to change kasi yan yung suot ko.
Finish your lap and return to the pit lane immediately.
Kailangan ko ito.
And also, we have also there.
Ay, medyas. <laughs> Oh, ayan na.
But surely. <laughs>
Ayan na isa. Kumusta ang ano?
Yes.
Ka- ang experience?
Grabe, sobrang sarap sa pakiramdam as in.
<laughs>
Grabe, nag-drive kami ni My Love ng napakabilis talaga, as in full. Super. As in, nag-enjoy talaga kami for eight minutes.
Oh.
Grabe, nanginginig yung kamay ko pagkatapos. Namula pa nga, oh, hindi.
Kaya nga, na, dahil sa kanya, nabunggo ako ng dalawang beses nung nasa likod ko.
Ako hindi. Kasi mahina lang yung drive ko umpisa.
<laughs>
Careful ako is, ay, matanda na tayo, no?
Ang saya. Gusto, gusto pa daw niyang bumalik ulit.
Bumalik.
Ay, nako.
Nag-request pa, we will come back.
<laughs> Bye!
Mag-video sa ako sa akong bata.
Ano, ah, mag-coffee muna kami daw.
My love, basta ang picture eh.
Okay.
Pag mahuman na ka din ha.
Tapos uwi kami. Anong oras na ba? Ah, oh, eleven na.
Yes.
eleven, eleven, eleven na.
Hi, my husband. Done. My God, my husband, we have so much fun.
So, we're going to coffee shop.
I drive fast. But, buti na lang <laughs> magstay.
Ano, uuwi o magstay?
Alauna pa pala sila mag-close eh.
<laughs> Nako.
Sige, para may tao na po yan, oh. Oh, di ba? May tao.
Kunwari lang. <laughs> Prop lang, prop.
Hello.
Uwi, uwi na daw.
Uwi na tapos biglang nag-drive.
Eh, napahinto sa Starbucks. My God, my goodness.
Yes, instead we will go to bar, we will we had coffee na lang.
Oy, ang dami naman ito.
Dito lang tayo.
So, how about there?
Sige, sige, dyan, dyan.
Much better, no?
Ha?
Dito na.
Dito na, my love. Para tabi tayo.
Dito na, maganda. O, di dito.
Ay, pangit dyan.
Tabi tayo.
Dito na lang. <laughs> Nag-away pa.
Uy.
Ay, nabuhat siya tagmabata. <laughs>
Ah, ayan na siya.
Ano ka ba? Dito tayo. <laughs>
Ba't namumula yung mukha mo? Ah, sa sunog pa pala yan?
Ha?
Nagdagat ka? Ay, nag, nagligo kayo sa dagat?
Eh, di ba nga nag-drive ako ng napakalakas?
Oh.